What's up, guys? Yan, nandito pala tayo sa Kabikulan. Ayan, nakikita nyo yun sa likod ko. Yan ang Mount Isarog. Yan. Sa isang araw pupunta tayo doon sa Dumaguete Falls. Akyat tayo, oh. Akyat tayo dyan.
31.
Ay, 31. Oh, pwede naman eh. Wala pa naman ano yun, holiday.
Ah, yan yung malaki.
Yan. Ah, Super Lines. No? Ah, see? Ang ganda ng view. Ah, paano yan? Pa Manila na yan. Yan, Super Lines.
Ah, dito pala dumadaan.
Oo. Yung mga Kabicolano natin dyan. Ito na, nandito na tayo. What's up sa inyo, guys? What's up? Ito, yung Pao Campo to, yung kalsadang Pao Campo. Yung sa amin, nandun banda, sa may kabila, doon. Sa baba.
Saan tayo dadaan doon?
Oh, babalik tayo doon. Ganda, no? Ah, wala yung falls pag umuulan. Alam ko may falls yan sa gitna eh. Ngayon wala.
May nag-video dito sa gilid.
Ah. Video-video rin sila.